Malaking hamon ang pag-usbong ng digital age sa larangan ng edukasyon, lalo na sa pagpapanatili ng interes at kaalaman ng mga mag-aaral tungkol sa mga bayani ng bansa. Ito ang binigyang diin ni Eva Gornes, school principal ng Hinatilan Elementary School sa Pikit, Cotabato, kaugnay sa pagdiriwang ng National Heroes Day ngayong araw. Anya, bagaman may mga pagbabago sa interes ng mga kabataan, patuloy silang gumagawa ng mga paraan upang gawing mas makulay at nakakaengganyo ang pag-alala sa mga bayani sa pamamagitan ng pagtatakda ng mga aktibidad tulad ng poster making, paggawa ng tula, reflection blog o storytelling at iba pa na magpapalawak sa kaalaman ng mga estudyante tungkol sa mga bayani o kasaysayan ng bansa. Mahalaga pa rin anya kasi ito sa ngayon na nagpapaalala sa mga mamamayan na maging makabayan. Kung naging issue man ang digital age, maaari ding ito ang solusyon kung magiging responsable lang ang mga kabataan sa paggamit nito. Sa halip na sa hindi makabuluhang bagay ang paglalaanan nila ng panahon sa internet ay maaari nilang i-google ito sa research at pag-aaral sa kasaysayan tulad ng kung sino-sino ang mga bayani ng bansa. Dagdag pa nito na ang pagiging bayani ay hindi kinakailangan mangibabaw sa pakikibaka o digmaan, kundi maaari itong ipakita sa simpleng paraan tulad ng pagtulong sa mga nangangailangan.
Ang mga bayani mao atong inspiration dahil sa kanila tinuturuan nila tayo na maging matapang, masipag, makabayan. Mga simpleng paraan lang tumulong sa kapwa.
Luigi Alan Totor, NDBC Bida Balita.